Ay, andun na, nag, endang, naglipad. Naglipad pare ko. Good morning, good morning mga kaparparalan. Pupuntahan natin si ano, kumpare. Doon sa pinagkuhanan natin ng mga similya ng dalag. Andun siya nangunguryente. Punta natin si kumpare. Samahan niyo ako doon, banda. Wala nang maraming intro-intro ito mga kaparparalan. O, tignan niyo yung palay ni kumpare na isa. Maganda. Ay, andun pala si kumpare oh. Nag-iisang ikaw lang siya. Andun si kumpare ko yo. Iwan ko kung nakarami na siya. Maingay yung chinso ah. Ito po yung ano, nagkukuhanan namin. Marami na pare koy. Maganda yung improvise mo ngayon pare koy ah. Ano ba yung mga nakuha natin ngayon? Pupuyaw? Huwag mo akong kurintihin eh. Parang wala man pare koy.
Ha?
Naubos mo na yata dito.
Malawak?
Malawak. Ah, mga pupuyo-puyong nakuha ni kumpare.
Si pare, nagpaparte ng itik.
Ha?
Nagpaparte ng itik.
Nagpaparte ng itik? Ay oo, nagpaparte pala ng itik oh. Bakit? Nalupog yung itik niya pare koy.
Pinakpak niya.
<laughs> Pinakpak pa niya. Putya kisses.
Pinakpak niya yung itik niya.
Ayun, ayan pare koy, patingin bay.
Oh, raro.
Ah, pupuyo. Ang ganda ng ano gadget natin paglagyan pare koy ah.
Online.
Online.
Sa TikTok.
Ayun, ayan. Pupuyo na naman yan pare koy.
Wala. Nakatakas.
Ah. Aray. Malawak pa kasi pare koy.
Marami na kaming kuha doon.
Ay, may nilagay na kayo doon na kuha. Wala man pare koy, sabi mo marami.
Marami.
Ito, sidingan.
Liit yan. Wala pa. Huliin ko pa yung malaki dito pare.
Nakuha mo na yung malaki.
Wala pa. Andun pa nga, nagtakbo.
Kahit mga puyo-puyo lang pare koy, no?
Yun, pare ko, maliit na pupuyaw.
Kunin ko yan eh.
Ay, ang takas. Patingin. Oh, ito na yung kuha ni kumpare, oh. Mga gurami na maliliit, saka mga bunbuntsek, at saka araw. Galing-galing pare ko yan. Hina man pare ko, no. Ayun! Ayun pare ko. Ayun, nagkulipagpag na, hindi nakatakas yun. Hindi ako magkuha pare ko.
Tignan mo eh, parang nagtaray man.
Hindi, meron pa yun, oh, puyo. Ayan, dyan na siya, oh. Dito, oh, kamulin ko. May stockball na yun. Eh. Nagnganga na yun pare ko, wala pa. Wala man pare ko.
Ha?
Wala man.
Wala.
Kamulin mo.
Wala.
Nawala.
Okay na. Sayang.
Nagkulipagpag na siya. Wala pa rin.
Sayang na yun ba? No.
Bakit nga pare ko? Mahina yung karinti mo pare ko. Hindi niya maala yung dalag.
O yun.
Ha?
Nakatakbo.
Yun oh. Ay, andun na. Nag, andun, naglipad. Naglipad pare ko.
Maliit man yun. Hindi man yung dalag yun.
Ang ingay-ingay naman nung nagkatsinso dyan pare ko yan oh. Hindi yun dalag pare ko yun oh.
Yun, kunin mo.
Saan?
Yun o.
Ayan dito. Oh, mga kaparparalan oh. Oh. Lagay natin sa ano mo, Shopee Shopee mo. Yun. Meron pa.
Oh, pupuyo malaki.
Saan? Pupuyo daw, malaki. Oh, Lods, pupuyo na naman. Ah. Corner na siguro dito yung mad madakil pare ko yan, pupuyo. Yan, pupuyo, pupuyo. Oh, pupuyo. Ang gimas na pupuyo ate yan. Yan, pupuyo pa rin pare ko. Oy. Hmm. Gimas ng George. Sayang yun pare ko ya, tumayab.
Sayang yung isa, yung isa. Balikan natin yun.
Sige, birukin natin. Sibling hindi mahala yun, no?
Paigitan muna natin.
Sige, paigitan mo pare ko. Bakit pare ko wala ka na sa construction, ano?
Ano? Nag-away kami ng engineer.
Ay, nag-away kayo ng engineer, putang ina. Bakit baka nagpurman-purman ka na doon?
Wala.
Dapat makakuha tayo ng pang tatlong kilo pare ko para may six hundred ka ano. Para parang sulit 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 mo rin yung isang araw. Tignan mo si kumpare doon no, nag-iisem-isem.
Nagatawa man.
Naririnig na yung istorya natin. <laughs>
Tumatawa man sa pare ko eh.
Naririnig niya nga na yung ano, construction natin. Yung construction mo na pinull out ka ng engineer.
Nag-away kami.
Nag-away kayo.
Saan na kayo?
Hindi makorner yung malaki pare kayo ano.
Malawak kasi no.
Dito nga sa kabilang bakir, dito sa may kalabaw.
Ayan.
Wala pa dyan.
Nagkuhan dyan. Dito pa lang gana, hinahanap ko yung isa, yung malaki. Malaki yung kanina, nagmanga na.
Pare pare, tayo tayo si
Anong iniihaw mo dyan pare koy?
Itik pare koy.
Anuhin natin yan?
Adubuhin, adubuhin natin.
Pulutanin natin mamaya.
Oo ah. Adubuhin natin.
Kakut-kutong man pare koy. Yan siguro yung bang...
Pare, kaya talaga si Padudu. Ano nga talaga atin pare?
Kirit yan pare koy. Sayang yun ah. Ayan. Pare koy, ako magkuha. Kukuyo na naman. Ang kukulay yelo. Ano na ba ngayon pare koy?
Hmm.
Wibis ano, Biyernes. Kailangan makaipon ka ng five hundred pare koy no. Pangbayad sa cellphone. Sa mga fans ni kumpare, kung papalarin kami, pakishare naman ang video namin para magdami ng magdami yung video namin. Gagawa daw siya ng mukbang na ano. Papakita niya ulit yung pagkain niya. Uh, kumakain sa lamisa. Kung maraming mag-share pare kayo ano. Ayun pare koy, ako magkuha. Pupuyo. Ay, gurami pare koy.
Girami yan.
Gurami. Oh. Kung marami daw mag-share, magmumukbang, magmumukbang daw kami ulit ni kumpare.
Ayun na.
Basta i-share nyo lang tong video namin sa mga diehard ni kumpare para gagawa kami ng ano, bagong video na nagmumukbang.
Hmm.
Pare ano?
Oh. Nagkakurintay?
Hindi ayong kumakain eh. Yung hinihintay nila na ano, pagkamot mo sa eh, ano, yung pinagsubo mo ba?
Eh, may barbarot dito. Wala man. Okay. Nangurinti. Ano yun?
Dito na pare ko, oh. Naglamang siya dito oh.
Oh.
Diyan oh.
Wala na.
Wala na, nang takas na. Kung sakali mang mapanood nyo si kumpare, pakishare po ang video namin.
Pare.
Ayun, ano yun?
Puyo yun.
Ang takas.
Wala pare koy. Takas.
Ito. Meron naman yun.
Wala.
Yan pare ko.
Saan?
Oh, yan.
Yan.
Oh.
Yun. Puyo. Kulay yellow.
Oh, yan.
Saan?
Yan naman malaki.
Saan? Huwag mo kong kurintin eh. Oo. Nakuha tayo ng tatlong kilo pare ko. Makaipon ka na ng five hundred ano. Pambayad sa cellphone mong inutang. <laughs> Wala na yung dalag dito pare ko, no?
Ang hirap pa natin. Yan, dalag yun.
Dalag.
Yun oh. May tapaw.
Ay, oo. Maliit na buntsek. Ibulos natin sa pare.
Pare oh. Ayaw mo?
Ayan, pwede yan. Bay. Oh, maliliit. Parang tangan ng saka. Ayun.
Ayun. Saan nagpunta?
Ayun, bul bu bu bulig na maliit. Ayun. Sige, mabiyag pa. Oh. Bulos natin sa quarry natin para may makuha tayo. Doon na pare ko yun. Nagtaray na doon. Pasabatan mo.
Tubig ba? Pero kung malalim to,
Kung malalim, malakas yung tama niya.
malakas yung tama niya.
Dito. Taas mo yung kurinti mo.
Nakuha?
Nakuha eh. Andiyan oh. Wala pare ko eh. Ang takas. Ay, eh, mayroon pala. Ararong maliit. Malaking araraw. Saan?
Yun oh.
Oh, nakita ko na. Dito lang sa Basakan, may mga ganitong ulam.
Saan kayang lugar yung kwan pare? Yung maraming tarok na nagatalon-talon.
Hindi ko alam pare ko eh.
Alternate pa sila nagkakwan no? Naglalayag.
Ay, yung nagabangka sila.
Di, sa may dambanda.
O, diyan sa Lambayong.
Di. O pare, lumundag.
Ano?
May silsil yung ulo niya.
Silsil. Talapiyang maliit. Nag?
Naglaba.
Naglaba. Marami kang nilaban.
Hindi.
Bakit nakaisbo ka?
Hindi.
Ayun. Pupuyo.
Umpaw siya.
Oo.
Kahit mga pupuyo lang pare ko, makaipon tayo dito ng pambayad ng cellphone mo. Ayun, araro. Sige, pundo mo lang. Yun, may pupuyo, maliit. Ito yung gustong gusto ng mga kapitbahay. Ni, saan na nga'y? Ang takas.
Ay, tawag nila dun parang kami yung tawag, pinangat.
Pinangat.
Yan, tawag nila dun.
Oo, yung sinasabi ni good morning, good morning pare ko yan oh.
Yan, dito pare ko eh.
Baking tayo. Tulods, yung mga gustong gusto ng mga ano, hmm, yung maliliit na bunchek. Sarap.
Ang tao.
Saan pare ko?
Parang dito.
Yun pa, may puyo pa dito. Huwag mong pindutin ah. Oo.
Oh, yan, paltat pare, kunin mo.
Paltat daw pare ko. Huwag mo nang paltitan eh. Hindi kukunin ko. Oh. Ah, paltiit pare ko. Hindi paltat to, paltiit. Oh. May ano siya? Antina.
Paltat naman, ito.
Paltat.
Oh, yan.
Saan banda?
Yan.
Huwag mong pindutin ah.
Oh.
Ay, paltat. Ay, paltaat. Tuloy to.
Mas, mal mas malaki na.
Mas malaki na.
Kereg-kereg.
May ano. Guraming maliit. Uy.
Dami.
Gurami na naman na maliit.
Oh.
Ayun, magandang pupuyo. Gi ano-ano mo man, nagtakas na eh.
Hindi, patay na yun.
Ah, oh lods. Itong masarap. Ang tawag dito pare, pag lutuin, pinangat.
Pinangat.
Pinalagtaw.
Yung paksiw na.
Magtatakas na kami ni kumpare kasi may pupuntan pa siya. Magpunta pa daw siya ng Tacurong City. Papakita namin yung nakuha namin. Ah, pang tatlong kilo na ito pare ko, makabayad ka na ng cellphone mo. Lagay natin sa batya para ano. Pare ko, magandang umaga pare ko. May batya.
Hindi, nag-iigat ka pare koy.
Ito si kumpare ko ano. Oh. Yun. Yan yung mga nakuha namin, mga parparalan. Oh. May mga paltat, buntsek, at saka karamihan mga parparalan ano. Pupuyo, araraw, liwalo. Yan. So hanggang dito na lang ang aming bidyong parparalan. Maraming maraming salamat. Pakiusap, share lang ng share ng video. I love you.